Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. Maglalaba naman po ako, ano? Ito. Apat ng ganito. Pambabad. Tsaka yung ano, tawag dito, downy para mabango ang damit. Ito. Gagamitan ko rin siya ng apat. Apat na pambabad, dapat na pandowny para mabango. Ano po? Ito. Meron na po ako nakamix dito. Ito naman yung damit. Yan. Damit. Yung lalaban ko. Then, gumagamit din po ako ng pandikolor. Zonrox. Ito, meron na Zonrox ito. Ayan. 7 kilo, pero hindi ko sinusunod. 4 kilos lang. Dito, hindi ko na ginagamit yan. Diretso na po dito. Yun. Ito, lalagyan ng downy. Hindi ko na rin ginagamit. Hindi naman mabango dyan eh. Ito yung makina. Automatic siya. Po. Automatic. Kaya ngayon, ito. Ito, panguling banlaw. Diretso na rito sa damit para mabango. Po. So, maglalagay na ako, ibababad. Pwede namang isama itong mga pantalon, pero kailangan isa, dalawa lang. Kasi makapal eh. Lahat ng ito malalambot. Damit at t-shirt.
Sa loob ng makina ko na, binababad lahat. Para dito na mamamaga yung dumi. 4 na kilo po ito. So, wala na. Kulang pa yung tubig, dadagdagan ko pa yan. Ayun. Dadagdagan pa natin isa. Pang-apat ito. Dito. So, 4.
Yan. Nahalo-halo ko na. Para yung sabon, magbula na ng gusto. Saka yung chlorine, maghalo sa tubig. Po, para ano man yung dumi dyan, para lalabas na, mamaga. So, ganun po ang ginagawa ko. Ayun, ito, sasama ko na. Babad ng pawis. Kasi naglakad po kami kanina. Mga alaga kong aso. Hindi naman kumukupas eh. Yan. <laughs> Ayun na. Oh. No? Lalagyan ko tubig hanggang labi. Kasi hanggang doon ang measure nito. Automatic yun, may sarili ng programa. Hindi ka na kailangan gumawa ng sarili mong program. May programa ito. 20 minutos, wash. Oh, 20 minutos po. Yan. Tignan nyo po yung yan. Hanggang labi ang tubig. Hanggang labi ang tubig. Po, yan. Sasara ko. Ito yung measurement ng tubig. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan pindutin mo yan, 5. Nakahilaw. Ibig sabihin, hanggang labi yan.
No? Kapag kulang yan, nawala sa labi yung tubig, kulang, ihinto siya, magpapadagdag siya ng tubig. Hanggang ma-reach niya yung 5. Ito. Water level kung tawagin niya. Ayan, no? So, ayan, wash, rinse, spin. 20 minutes po yung wash niya. Wag mo nang, nakaprogram na po ito eh. Sila na po yung nagprograma sa sarili nilang paglalaba. Itong makina, ano? Ganyan po katalino yan. Na program. Ngayon, so dito na lamang po. God bless us all po. Ano? Bye-bye.